Magandang magandang oras sa ating lahat mga kakuyang. Ayan o, yung pusitan o, linilipat. Ayan. Ililipat tapos doon galing, doon banda sa likod na yan. Tapos itatabi doon sa tabi na yan. Maliit lang yung mga hila o, dalawa. Pusitan. Hindi rin magtatagal, maglalaot na yung mga yan kasi magdi-diesel na eh. Dito rin ako, oh, tinitignan ko, malapit lang ako sa mga nagdidiskarga. Ayan. Ang dinidiskarga nila ay sutawi. Paglaot nila ito, ang kukunin naman nila doon sa laot ay pusit. Pusitan. O, ito naman ay buwan-buwan kasi yun, may seasonal kasi yung mga isda na hinuhuli nila. Ayan. Ito yung sakay namin, ayan oh. Ay, yan yung U1 long, ayan oh. Yan ang sakay namin. Dito lang ako nagtatambay kasi mainit dun sa barko, malinsangan. Ayan oh. Oh, lilit yung mga naghihila oh, parang tricycle lang yung naghihila, tapos yung hinihila parang trailer. Ay, lalaot na ata o ililipat dito. Baka dito ililipat to dito. Pero palabas naman. Oh, yung usok oh. Laki yung barko na yan. Yung barko na yan, itong sakay namin, maliit lang. Mga tatlong beses siguro yung sakay namin kasi maliit lang eh. Fiber yung sakay namin eh. Yan eh, CT8 na yan eh.
Yun. Oh, shout out pala ang aking mahal na asawa, anak, si Mary Jane Capistrano Cacabilos. At saka ang aking anak na napunta na sa school, pumasok, si Sheila May Capistrano Cacabilos. Aming biyanan, Tatay Sator. Sator Capistrano. Shout out mga Capistrano family. Kahit man so, lupalop ng mundo. Basta Capistrano at nakapanood tong aking video, shout out. May-ari yung barko na yon, yung hinihila. Yan, aalis na. Si Lopan. Shout out pala ang mga nandito sa Xiaogang, Kaohsiung, Taiwan. Lalong-lalo na yung mga nasa church, GL, Shenzhen, Kaohsiung, Taiwan. Kahit yung mga nandun sa Nancy, shout out din sila Claire. Yan. Claire Arnie. Yan. Sis, kaka-birthday mo pala ang aking asawa. July 17. Yan. Salamat. Ingat kayo lagi. God bless. And stay safe. Shout out pala ang aking mga kapatid at saka mahal-mahal na nanay, si Estrella Agustin Cacabilos. Yan, shout out. Ingat kayo lagi. Bye-bye. God bless.